Ayan, at naalis na ang team, mga kababayan. At aakyat naman kami ng
mountain.
Kabundukan. Kabundukan ng Mindanao. Yan, si Madam.
Sa kabundukan,
sa kabukiran. Sa kabukiran. Daghan o.
Sa
Hindi man yan mic, day.
Hindi man yan mic.
Hoy, huwag mo isasama yun! Tatanggalin mo yun!
Sa kabukiran. Kagaya pala dyan sa ano.
Ano ko, yung isa yung pagkong biyahero. Yung isa nasa Mindoro. Ang ginagamit mo doon sa Mindoro? Truck. May truck ka din doon? Yung minidam.
Rough road. Brand new yun. Babasag. Yung mga niyog. Bilang mga lasang-lasang diri ba, marami pa mga puno ng ano ba, no? Malaking kahoy. Wala siguro nag-uuling dito. Pero hindi masyado ano siguro, marami. Dami pa.
Mga kahoy na ano nila.
Tulo ka sako.
Maliliit lang yun. Hindi katulad doon sa ano ba?
Kakao 100 pre.
Hindi katulad sa Kabunbun ba na tag 100-100 ba? 100
Dili po na daghang kakao pre nga side padulong to sa Wata.
dire.
Wata dito.
Presyo kaya ng kakao dito, same lang ba kaya ng Calinan?
300.
Grabe ang mahal ng kakao ngayon, no?
Sa Negros, di pinapansin, no?
Sa Negros, hindi kasi ano, wala kasi siguro bumibili doon. Walang namimili ba?
Wala mo big ano sila doon.
Hindi kasi mahilig sa chocolate.
Pero ni-export
Hindi kagaya ng spray ba? Daming ano, prakata.
Hingi talaga yan.
Hihingi yan pag yung nangihingi talaga pre, ano, marami pang ano ito, virgin forest. Yo, may sityo doon, no? Mo na yung giadto pre katong kamuran duwang Elias pre. Dili.
Hindi na kani diri kami doon Elias kami doon Ralph.
Ah?
Kami doon ni Ralph.
Ral pre, ay ral pre mo sa kauban.
Duha rami. Dito mo ning tapos ani. Layo kayo.
Katong
Paligo man matuo. Na yung mga signboard padulong sa eskwelahan, di ba? Tanaw ta ligo Simento atong street.
oh.
Kato ang mga diretso.
Ayan, yan mga kababayan, at may baon sana kaming burger na galing sa Jollibee. Ayan, at hindi na lang namin to kakainin mga kababayan. Ibibigay na lang natin to dyan sa mga bata. Ayan, yung dalawa binigyan na. Kasi apat lang po ito na piraso. Kasi apat lang kasi kami. Ito sana yung silbi pananghalian namin. Kaso bibigyan na lang natin sa mga bata. Kasi yung mga bata, mga kababayan, yung mga batang katutubo, mga kababayan natin, ay hindi po sila nakatikim ng Ganitong pagkain kasi napakalayo nila ng Jollibee at kung may pira man sila ay tama-tama lang din pangbili nila ng bigas. At least kami kahit papaano ay nakakain naman kami nito mga kababayan. Kaya mas mabuti ibigay na lang natin sa mga kabataan. Di na bali na magutom kami. Yan, sanay naman kaming liit na yung pananghalian dahil sa mag-akyat kami ng kabundukan. Ayan, minsan hapon na kami makakain. Ganun. Bali nasanay na lang din yung katawan namin mga kababayan. Kaya bigay natin to sa mga bata para makatikim naman sila kahit papaano makatikim sila ng Jollibee na burger. Ayan. At yung bahay na yan mga kababayan, yan yung pakikita ko sa inyo na yung pinakabubong ay puno ng ano yan, kahoy. At yung pinakadingding niya, yung balat ng kahoy, yung lawaan. Ayan. Yan lang po yung pinakadingding at yung bubong, kahoy din. Inakak or biniyak ng maninipis. Ayan po yung, ito po yung balat. Ayan o, ito po yung balat ng kahoy. Yan, na ginagawang dingding. Ayan, napakaliit ng bahay nila mga kababayan, no? At simple lang, walang masyadong gamit. Ayan, walang, tapos yung mga ginagamit na mga kahoy is yung anong tawag dyan, yung round timber. Yan. Ayan, no? At napakataas na po dito na parte mga kababayan. La, grabe. Grabe ang taas pala nito mga kababayan. Tingnan niyo po. Grabe ang lalim. Grabe napakalalim nito mga kababayan. Tingnan niyo po. Akala ko hindi masyado mataas dito pero grabe, nakakalula. Pag nahulog ka dyan, tiyak, simenteryo yung bagsak. Ayan na, naglalakihan yung mga kahoy doon. Grabe. Grabe ang taas. Grabe, nakakatakot dito mga kababayan. No? Grabe ang taas pala dito pre. Taas. Taas nga. <laughs> Pangpang no nito dito dahil.
<laughs> Akala ko ano ba, oh, yung, ayun oh, may bomba.
Ang tarik pala dito.
<laughs> Tingnan mo, grabe ang taas, no?
Ang lalim.
Grabe, akala ko ano lang ba, oh? Hanggang doon, oh.
Delikado pala to dito eh.
Pag nalaglag ka talaga dito, ah, simenteryo talaga yung punta mo. <laughs> Grabe ang taas, bi. Ayan mga kababayan, oh. May bahay dyan, oh. Tapos napakatarik na dito. <laughs> Grabe mga kababayan. Akala nyo, oh, ayan oh, ayan yung bahay, oh. Bahay sa gitna ng, ay sa gilid ng <laughs> bangin. Grabe. Oh, layo, oh. Ayan, tingnan nyo. Hindi lang siguro yun natin makikita to sa akin. Grabe ang lalim. Grabe, lauma din ko eh.
Oh,
No?
di man ta makabalay gud diya kay palit naman gud og Bisaya ni.
Ah, sa Bisaya na may-ari niyan.
Oo.
Lupa na yan.
Kay ang gi kuan namo diri mi nagbalay kay kami nga yuta ani para.
Grabe naman tong bahay na to mga kababayan. Biruin niyo mga kababayan. Yung bahay na ito ay yung pinakalutuan nila ay ano na. Okay. Ang lutuan nila mga kababayan na tingnan niyo po. Bangin na yan. Ayan oh. At ito lang po yung pinakaharang nila. Ayan oh. Grabe. Grabe talaga ang lalim mga kababayan. Tingnan niyo po yung baba. Yan. Grabe.
Ang pangit ng mga kababayan dito. Ano?
<laughs> Parang nasa airplane ako nito <laughs> mga kababayan. Parang nakasakay ka ng airplane pag nandito ka. <laughs> Grabe oh.
Fairness, experience niya sumakay ng eroplano.
Ayan. Yes. For the first time in my life happens. <laughs> I ride together with PB team in the Cebu Pacific. Baka naman. <laughs>
Sakay na.
For the first time. Grabe. Ayan, yun ang kagandahan.
Fresh yung hangin. Tapos malawak na kabundukan yung makikita. Tulad nito. Ayan. Panoorin niyo po ang mga vlogs namin. Peter Paul, Madam Yula, PB Panday. Ayan. Panoorin niyo po at para na din kayo nakapunta sa lugar kung saan nandun ang PB Team. Ayan. Ganyan po. Ganyan po yung mga bundok na inaakyat namin dito sa Mindanao. Maliban doon sa Negros, kasi sa Negros hindi masyadong mataas yung mga bundok doon. Hindi katulad dito sa Mindanao na naglalakihan po yung mga kabundukan dito. At naglalakihan din yung mga punong kahoy na pinipreserve ng ating mga kababayang katutubo na hindi nila pinuputol at hinahayaan lang po dyan na mabuhay ng matagal. Tulad ng mga kahoy na yun, no? Yung nakikita na mga kulay puti. Ayan, maliit lang po yung tingnan kasi sa video po iyan. Pero pag nasa malapit yan, siguradong napakalaking kahoy na po iyan. Ayan. Yung mga kahoy na talagang sa ano pa siya, sa ating kalikasan na hindi naputol ng mga tao. Yan, sana ganyan din yung mga kabundukan natin. Kabundukan natin, sana lahat ng kabundukan natin nandito sa Mindanao, sana ganito sana. Kaso yung ibang kabundukan natin ay nasira na. Mga damo na lang yung naiiwan. Wala na tayong makikita na mga ganito. Ayan o. Dito parte sa lugar na ito, talagang ganito ang makikita mo. Yung mga naglalakihang mga kahoy. Ayan. At salamat din tayo sa kanila, sa ating mga kababayan na hindi nila hinahayaan na putulin yan. Na-preserve pa rin yan at nakikita pa rin natin hanggang sa kasulukuyan. Ayan. Paganda dito manirahan sa kabundukan kasi nga presko yung hangin. Napakasarap mamuhay dito. Ang problema lang dito, kung magkasakit ka, napakalayo ng mga hospitals. At yung transportation po talagang napakahirap kapag nandito sa kabundukan. Yan lang po yung problema, yung mga pagkain. At yung bahay nila dito sa may bandang lutuan is yung trapal. At doon naman sa kanilang tulugan is yung dahon ng patikan. Yung sino po nakakaalam ng patikan mga kababayan, yung parang yung dahon niya is parang niyog, pero maninipis at hindi malalapad. Maninipis po siya. Tapos hindi din masyadong mahaba. Yan po yung pinakabubong nila. Ano yan, yan ang ginagamit. Ayan o.
Ka ato kanapot na.
Ayan.
At yan o, tingnan nyo naman yan o. Grabe. Grabe, nakakatakot. Mabuti at may mga maliliit pa nga bata. Mabuti at hindi nagpunta sila dito. Kasi kunting pagkakamali lang dito, laglag ka talaga sa ubos. Doon sa baba. At napakataas na po niyan. Siguro sa video makikita nyo hindi masyado, pero pag nandito ka sa personal, grabe talaga oh. Grabe talaga. Napakataas. At dito na naman kababayan, makikita natin tong napakaliit na lugar. Yan oh, yung bahay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12, 13, 14. Ayan, ang mga bahay nila dito ay ang pinakabubong ay yung puno ng kahoy at yung iba naman ay dahon ng kugon at yung dingding nila is kawayan. Yan, dito po sa maliit na lugar, maliit na sitio. Ayan. Yan, napakaliit ng mga bahay nila mga kababayan, no? Ayan pa oh. Ayan. Isang maliit, may baboy silang alaga doon. Ito po yung mga lugar na pinuntahan ng PB Team ngayon. Ngayong araw. Kuha tayo ng tambal. Gamot. Isang maliit na komunidad. Ito.
Aman yang paseba yung narapinita. Ay kuna sobra. Wa mari dakara.
Ayan, at yung mga kabataan dito ay halos may sakit. Nilalagnat po mga kababayan. Sayang yung gamot na dala ay ano lang. May gamot kaming dala para din yun sa amin, pero kunti lang yung nadala namin. Ayan, binigay na namin doon nung isang bata na may lagnat din na yung pinasakay namin sa sasakyan. Ayan. Ayan, si Sir Paul na. May hapon. Sir Paul namigay ng pera dito sa isang komunidad. Ayan.